Sa lalawigan naman ng Cagayan, patay ang isang barangay captain habang siyam ang sugatan matapos mahulog ang sinasakyang barangay vehicle sa pakurbang bahagi ng kalsada sa Barangay Pared, Alcala, Cagayan kahapon, July eighteen, twenty twenty-five. Kinilala ang nasawi na si Jesus Calatican, singkwentay kwatro anyos at kapitan ng Barangay Lablabig, Claveria. Sugatan naman ang mga kasama nitong sina China at Andres Rubio, Rosalie at Princess Udac, Edimar Pascua, Benelyn Martinez, Pedro Cabangin at dalawang menor de edad mula sa mga barangay ng Lablabig at Kilkiling. Ayon kay Ayon kay Herome Ibarra ng Alcala M D R R M O, papuntang Isabela ang grupo nang mawalan ng kontrol sa kurbada ang kapitan na siya ring nagmamaneho ng sasakyan. Hindi umano ito nakainom, ngunit posibleng hindi kabisado ang daan. Naipit sa sasakyan si Kapitan Calatican at idineklarang dead on arrival sa hospital. Agad namang inas- agad namang inasikaso na ang mga sugatan at ilan sa kanila ay dinala sa Tuguegarao City para sa karagdagang medikal na atensyon.
I F M News.